Mariel Rodriguez dinampot ng mga pulis matapos sampahan ng kaso ni Robin Padilla.
Mariel Rodriguez ng mga pulis matapos sampahan ng kaso ni Robin Padilla.
Naging buo na ang desisyon ni Robin Padilla nang ituloy ang kaso laban sa dating asawa na si Mariel Rodriguez.
Naging buo na ang desisyon ni Robin Padilla nang ituloy ang kaso laban sa dating asawa na si Mariel Rodriguez.
Wala raw sinsakit para sa kanyang mga nangyari matapos niyang ibigay lahat dito ay nakuha pa talaga siyang lokohin nito.
Wala raw sinsakit para sa kanyang mga nangyari matapos niyang ibigay lahat nito ay nakuha pa talaga siyang lokohin nito.
Ang pangalan ni Mariel Rodriguez ay naging laman ng balita matapos lumabas ang isang warrant of arrest para sa kanya.
Ang pangalan ni Mariel Rodriguez ay naging laman ng balita matapos lumabas ang isang warrant of arrest para sa kanya.
Matapos ang kaso na isinampa sa kanya ng dating asawa na si Robin Padilla.
Matapos ang kaso na isinampa sa kanya ng dating asawa na si Robin Padilla.
Kaya naman agad na naging viral ang pagkakahuli kay Mariel ng mga otoridad at agad itong kumalat sa social media.
Kaya naman agad na naging viral ang pagkakahuli kay Mariel ng mga otoridad at agad itong kumalat sa social media.
Ang kanilang relasyon na dati puno ng saya ngayon naging isang drama ng tunay na buhay sa pagitan ng legal na sistema at personal na buhay.
Ang kanilang relasyon na dati puno ng saya, ngayon naging isang drama ng tunay na buhay sa pagitan ng legal na sistema at personal na buhay.
Naging emosyonal si Mariel habang iniaabot sa kanya ang papel na may warrant laban sa kanya.
Naging emosyonal si Mariel habang iniaabot sa kanya ang papel na may warrant laban sa kanya.
Tahimik ito at tulala na tila nag-aalala sa maaaring mangyari sa kanya ngayon.
Ito at tulala na tila nag-aalala sa maaaring mangyari sa kanya ngayon.
Ilang sandali pa ay nagdatingan ng mga pulis na magdadala sa kanya sa presinto.
Ilang sandali pa ay nagdatingan ng mga pulis na magdadala sa kanya sa presinto.
Bagamat alam niyang darating ang ganitong senaryo, ay nanatili itong kalmado.
Bagamat alam niyang darating ang ganitong senaryo, ay nanatili itong kalmado.
Kahit bakas sa mukha nito ang emosyon ng pagkakagulat, lungkot at marahil may takot na rin.
Kahit bakas sa mukha nito ang emosyon ng pagkakagulat, lungkot at marahil may takot na rin.
Tahimik namang tumayo si Mariel at sumama sa mga pulisya habang unti-unting isinisilid sa kanyang mga kamay ang posas.
Tahimik namang tumayo si Mariel at sumama sa mga pulisya habang unti-unting sinisilid sa kanyang mga kamay ang posas.
Wala itong binitiwang mga salita kundi ang pagtulo na lang ng mga luha sa kanyang mga mata.
Wala itong binitiwang mga salita kundi ang pagtulo na lang ng mga luha sa kanyang mga mata.
Naging tulala na lang si Mariel habang patungo sa paroroonan nito habang sakay ng patrol car na sumundo sa kanya papuntang presinto.
Naging tulala na lang si Mariel habang patungo sa paroroonan nito habang sakay ng patrol car na sumundo sa kanya papuntang presinto.
Tila nga raw ng mga araw na yun isang bagong kabanata ang nagsimula sa buhay ni Mariel Rodriguez.
Tila nga raw ng mga araw na yun isang bagong kabanata ang nagsimula sa buhay ni Mariel Rodriguez.
Isang kabanatang puno ng mga tanong, mga tanong na kailangan sagutin hindi lamang sa korte kundi sa kanilang mga puso.
Isang kabanatang puno ng mga tanong, mga tanong na kailangan sagutin hindi lamang sa korte kundi sa kanilang mga puso.
Marami namang umaasa na muling maghihilom ang sugat sa mga puso ng mga ito maging kay Robin Padilla.
Marami namang umaasa na muling maghihilom ang sugat sa mga puso ng mga ito maging kay Robin Padilla.
Hindi naman nawawala ng pag-asa ang marami nilang tagahanga na isang araw ay babalik na ang mga ito sa normal nilang buhay at muling magsasama ng masaya kasama ang kanilang mga anak.
Hindi naman nawawala ng pag-asa ang marami nilang tagahanga na isang araw ay babalik na ang mga ito sa normal nilang buhay at muling magsasama ng masaya kasama ang kanilang mga anak.
Subalit marami pa rin ang hindi makapaniwala na magagawang ipahuli ni Robin ang kanyang asawa sa kabila ng pagkakakilala sa kanya ng taong bayan na tagapagtanggol ng hustisya lalo na sa kanyang asawa.
Subalit marami pa rin ang hindi makapaniwala na magagawang ipahuli ni Robin ang kanyang asawa sa kabila ng pagkakakilala sa kanya ng taong bayan na tagapagtanggol ng hustisya lalo na sa kanyang asawa.
Ngunit naging kabaliktaran daw ito lahat ngayon.
Ngunit naging kabaliktaran daw ito lahat ngayon.
Matapos ang isang insidente na nagsira sa kanilang magandang pagsasama.
Matapos ang isang insidente na nagsira sa kanilang Magandang pagsasama.
Sa ilalim naman ng mga mausisang mata ng publiko, nakatago ang mga dahilan ni Robin bakit niya nagawa ito sa kanyang asawang si Mariel Rodriguez.
Sa ilalim naman ng mga mausisang ko, nakatago ang mga dahilan ni Robin bakit niya nagawa ito sa kanyang asawang si Mariel Rodriguez.
Maaaring marami ang hindi nakakaalam sa buong kwento, ngunit isa lang daw ang malinaw ngayon.
Maaaring marami ang hindi nakakaalam, ngunit isa lang daw ang
Isang desisyon na puno ng bigat, kalungkutan ang bumalot sa relasyon nila ngayon.
isang desisyon na puno ng bigat, kalungkutan ang bumalot.
Mas lalo raw binatikos ngayon si Robin Padilla dahil sa ginawa nito kay Mariel Rodriguez.
Mas lalo raw si Robin Padilla dahil sa ginawa nito kay Mariel Rodriguez.
Sa kabila raw ng maganda nilang pagsasama ay kinalimutan na niya lahat ng ito.
Sa kabila raw ng maganda nilang pagsasama ay kinalimutan na niya lahat ng ito.
Ayon pa sa aming nakalap na impormasyon, ay nakiusap at nagmakaawa pa raw si Mariel kay Robin na wag nang ituloy ang kaso laban sa kanya.
Ayon pa sa aming nakiusap at nagmakaawa pa raw si Mariel kay Robin na huwag nang ituloy ang kaso laban sa
Ngunit sadyang buo na raw ang desisyon nito.
Ngunit sadyang buo na raw ang desisyon.
Komento naman ng marami, hindi man lang daw naisip ni Robin ang kanilang mga anak.
Komento naman ng marami, hindi man lang daw naisip ni Robin ang kanilang mga anak.
Bagkus ang pansariling emosyon lang daw nito ang iniisip niya sa ngayon.
Bagkus ang pansariling emosyon lang daw nito ang iniisip niya.
Sa ngayon raw ay kasalukuyan ng hawak ng mga otoridad si Mariel at humaharap sa kaso na inihain sa kanya ng kanyang asawa na si Robin Padilla.
Sa ngayon raw ay kasalukuyan ng otoridad si Mariel at humaharap sa kaso na inihain sa kanya ng kanyang asawa na si Robin Padilla.
Bakas naman sa mukha ni Robin na sa kabila nito ay masakit pa rin sa kalooban niya ang mga nangyayari sa kanilang pamilya.
Bakas naman sa mukha ni Robin na sa kabila nito ay masakit pa rin sa kalooban niya ang mga nangyayari sa kanilang pamilya.
Ayon kasi kay Robin ay gusto raw niyang pagsisihan ni Mariel ang mga kasalanan nito sa kanya.
Ayon kasi kay Robin, gusto raw niyang pagsisihan ni Mariel ang mga kasalanan nito sa kanya.
Mahirap man daw tanggapin ay kailangan nilang tanggapin na ang katotohanan na nagkamali siya at kailangan niya itong pagbayaran.
Mahirap man daw tanggapin ay kailangan nilang tanggapin na ang katotohanan na nagkamali siya at kailangan niya ito.